Oh. Huli, nakaisa din tayo. Okay na to, hindi ka, kahit hindi ka, ah. Ayan oh. Yan guys, pwede na. Ah, ah. Yan. So nakadali tayo ng isa. Siling berde na malalaki. Ito na po yung ating adobong palos. Yan guys, so ngayong gabi mag night hunting tayo ng palos. So maglalagay tayo ng taan. Bibisitahin ito natin ng alas dos ng umaga o alas tres. Kaya ito guys yung kawil natin. Yan, pamain natin, palaka. Ito guys yung pamain natin, buhay na palaka. Yan. Ito guys. Yan. Ito guys yung ano, pangatlong kawil na natin, hindi na natin pinakita yung kanina. Yan, dito natin lalagay. Yan. Ikatlong kana ng kawil natin sa paghahunting natin ngayong gabi. Ah, ito. Ito guys yung ano, pang-apat nating kawil. Yan, buhay na palaka. Dito natin lalagay. Ipitan natin ng bato. Ito guys.
Yan, oh.
A few moments later.
Nandito na po tayo sa sa sapa, sa spot na kung saan tayo naglagay ng taang kagabi. Yan. So mag-start na tayo ng pagpapanda o pagtitingin kung may huli nga ba yung ating nilagay na taan. Yan, kasama natin yung mga alaga kong aso. Yan, isa lang, mag-isa lang tayo kasi ngayon. Tapos yung mga aso. Yan, sana may mahuli ang ating unang kawil. Yan, naglagay tayo dito. Sana may huli. Tigas yung nylon. Sana may huli. Wala. Yan guys. So wala ata. Walang nahuli. Ay, wala. Walang huli. Pero nagatngat ang nylon. Ibig sabihin may nakawala. Oh no! Nakawala ang unang kawil natin. Siguro labi lang. Yan guys, wala yung una nating kawil. Yan, wala rin yung ikalawang kawil natin. Yung una, meron, nagatgat siya ng nylon pero wala. Yan, dito na tayo sa ano, sa pangatlong kawil. Ang oras natin ay three twenty ng umaga. Alas tres twenty ng umaga. A M. Yan. Yan guys, so wala ring huli na yun yung pain niya. Walang sumibad sa pangatlong kawil natin. Yan oh. Dito siya nakalagay. Wala pa rin. Yan guys, so ito yung pangano natin kawil. Pang-apat. Ay, yan oh. Walang huli, buhay pa rin yung palaka. Ito guys. Walang huli.
Pero may isa pa dito sa kabila. Malaki kasi itong bato. Yan guys, so titingnan na natin yung pang-anim na kawil. Ayun guys, may huli oh. Kita na oh. Yun oh. May huli siya oh. Yun oh, doon siya nakalagay. Hindi pa lang gaanong malaki. Yan, okay na to. Ha, nasa labi lang oh. Dito siya nakalagay. Kunin natin. Nakaisa tayo. Kakalagyan lang natin yung tali. Yan guys oh. Nakaisa tayo. Yan oh. Palakain pa natin, hindi niya nakakain. Yan guys. Oh. Huli, nakaisa din tayo. Okay na to, hindi ka, kahit hindi ka, ah. Ayan oh. Yan guys, pwede na. Ah, ah. Ayan eh. Yun oh. Hindi tayo na zero. Pang-anim na kawil. Pero may ano pa tayo. Ay, sumabit na. May apat pa tayong papandawin. Yan. So, nakadali tayo ng isa. Yun oh. Okay na. Good size. Masarap na adobuhin. Yan. <laughs> Hindi tayo nabigo sa night hunting natin kahit hindi kalakihan. Dito lang kasi tayo sa maliit na sapa. Kaya hindi tayo nag-e-expect ng napakalaking palos. Talagang karaniwan dito, ganito lang. Yan oh. Labi lang oh, buti hindi nakabiktal oh. Sisilid natin sa sako yan. Yan guys, so sisilid ko sa sako. Para secure, nasa labi lang yung tama niya eh. Buti na lang nakahuli tayo. Yan, kasama natin dogi natin. Ang aso. Sako yung paglalagay natin. Dahil, ayun oh, hindi niya nakain yung pain oh. Ah, okay na to. Pang adobo. Yan oh.
Nasa makalabi lang. Oh. Mabuti na lang hindi siya nakawala. Ayos. Nakaisa din. Unang huli natin sa night hunting natin sa pagtataan ng gabi. Gabi na rin tayo nagpandaw, gabi rin tayo, gabi na rin tayo nagkana. Kagabi kasi nagkana tayo alas otso. Yan oh, tinan nyo yung sabit. Nasa pangalang. Pero hindi siya nakawala. Mas maganda talaga yung nakabitin dahil ah, pumupulupot na. Yan. Ilalagay natin sa sako. Yan, pang adobo na to. May nagre-request kasi sa ating mga katrabaho na mag-adobo ta daw tayo ng ano, ng igat, ng palos. Papasok pa tayo sa trabaho kaya night hunting tayo. Ayan oh. Ando na. Hmm. Ay, aalpas pa. Yan. Yan guys, so nasa sako na. Nakaisa tayo. May titingnan pa tayong apat, sampu lang kasi nilagay natin dito lang sa malapit. Sa maliit na sapa. Kasama natin yung ating mga alaga. Dalawa kayang aking kasama na. Yan guys, so may apat pa tayong titingnan. So okay na, nakahuli na tayo. Yan. I-adobo natin yun mamaya pagdating. Tapos ibabao natin sa trabaho. Dahil yun ang request ng mga katrabaho natin sa ano natin pinagtatrabahuan sa construction. Yan. May titingnan pa tayong apat dito sa bandang ibaba. Sana madagdagan pa kahit ganito lang kalaki. Kahit hindi gaanong malaki. Yan. Abang-abang lamang sa susunod pa nating apat na taan. Yan guys, so wala rin yung ano natin, pampito. Pampitong taan yun, no? Ayun yung pain natin, buhay na palaka. Yan, dito natin nilagay. Sayang, di nakahuli yung pampito. Napakababo lang kasi guys ng tubig. Yan. Maliit na sapa lang to. Mag-try lang tayo kung may mahuhuli. Ito na guys yung ano, pangwalo. Yan, wala rin ng, wala ring huli. Ayun yung pain niya. Palaka. Ito guys yung pain niya, palaka. Hindi kinain, dito natin nilagay. Napakababo lang kasi nung ating naglagyan, pero maganda yung tirahan ng ano, ng igat. Yan guys. Walang kumain. Isa pa lang yung nahuhuli natin, pang Ayan oh, buhay guys oh. Ah. Yan, dito na yung ano, pansampu natin kawil. Pinakahuli. Titingnan natin, sana may huli. Sana may huli. Ay, wala rin. Walang tumakma. Walang sumibad. Ayan yung pamain natin oh. Buhay na palaka. Yan guys, so pauwi na tayo. So sampung kawil lang inilagay natin dito sa maliit na sapa. Pero okay na rin dahil nakahuli tayo ng isa. Hindi natin inaasahan na makakahuli rin tayo dito. Dahil try lang natin na maglagay. Baka sakali lang na may mahuli. Yun, so hindi naman tayo nabigo. Nakahuli tayo ng isa. Yan guys, so abang-abang lamang po sa pagdating natin. At iluluto na natin yung palos nating nahuli. Yan, iluluto natin yung palos nating nahuli para pambaong ulam sa trabaho. Yan. Abang-abang lang po. Yan, ito na po yung nahuli nating palos. Yan. Meron na po itong ano, kompleto sa na po yan. May bawang, sibuyas, may paminta, luya, tapos suka. Tapos ngayon lalagyan na natin ng gata na may dilaw. Ito guys. Ilalagay na rin natin ito. Siling berde na malalaki. Yun. Tamang-tama, pambaon. Ang oras natin ngayon ay alas kwatro trenta na ng umaga. Yan, niluto na rin natin pakadating. four A M Yan, papakuluin lang natin to ng konting oras. Lulutuin lang natin yung gata na may dilaw. Adobo. Ito po yung adobo namin. Yan, hahaluin lang natin.
Yan, lalagyan din natin ng siling ano, siling labuyo, yung mahalang. Walang hinog, kaya okay na to. Konti lang. Para tama. Ito na po yung ating adobong palos. Yan yung nahuli natin kanina. Pakadating, niluto na rin natin. Yan, ipabaon ko yan. Pang-ulam sa trabaho. Yan. Request ng mga katrabaho natin yan. Palos. Yan na po ang adobong palos. Yan, abang-abang lang po sa shout out. Ito na po yung ating baon papunta sa trabaho. Yan. Good morning guys. So, shout out po tayo. Unang-una, shout out po sa Family Rocha. At shout out din po sa Pirhis Family. Yan. At shout out po kay Joshua Perhis. At shout out din po kay Jeffrey Rosales from Buangan, Torres, Marinduque. Yan, shout out sa iyo, idol. At shout out din po kay Arnold Permejo. Yan, shout out sa iyo. At shout out din po kay Joel Rondina. Yan, shout out. At shout out po tayo sa mga kapwa nating vlogger na sina Tia Gina Channel, shout out po. Yan. Ah, shout out din nga po pala kay Ma'am Bernalyn Aguilar at kay sa Family Aguilar. Yan, shout out po sa inyo. At shout out po kay Betram T V. Shout out din po kay Joel T V. Yan. Shout out din po kay June T V Vlog. Yan, shout out po. At shout out din po kay Kahunter. Yan. Shout out po kay Hunt Maising T V. Yan. Shout out din po kay Albert Adventure T V. Yan. Shout out po kay Kabendor T V. Yan. Shout out po kay Sunflower Kitchen. Yan. Shout out sa iyong ma'am. Kabayan. Yan. Shout out. At shout out din po kay J Labog Vlog. Shout out din po kay John Fishing T V. At shout out din po sa ating mga kaibigan vloggers na sina My Life in Province. Shout out po. At shout out din po kay Yong the Hunter.
At shoutout din po kay Rapis Per Fishing. Yan, shoutout sa iyo idol. At sa kanyang kapatid po na si Reynan Fishing Adventure. Yan, shoutout po. At shoutout din po kay Capre din, yan. At shoutout din po kay Sinihan. At shoutout din po kay Peace Diver Vlog. At, at shoutout din po sa mga ating solid supporters. Yan, shoutout po sa mga silent viewers po. Shoutout po sa inyong lahat. At shoutout din po sa ating mga kaibigan dyan na laging nariyan para sumuporta. Yan, so maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagsuporta. At sana po patuloy niyo suportahan ang aking munting channel at mas lumaki pa po ang ating channel. Yan. Shoutout po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po at God bless sa inyong lahat.